Ikaw ba ay nalulunod sa pagkakasala ng iyong mga kasalanan? Nagdududa ka ba kung patatawarin ka ng Diyos? Napakabigat ba ng iyong mga kasalanan anupat hinatulan mo ang iyong sarili na mamatay, na iniisip na hindi ka patatawarin ng Diyos? Ngunit hindi iyon totoo. Naiintindihan ko na hindi mo maarok kung paano lalapit sa Kanya at humingi ng awa dahil sa tingin mo ikaw ay isang walang hanggang makasalanan. Mga minamahal, handang patawarin ka ng Diyos. Paano mo ito mapapatunayan? Siguraduhing makinig ka sa mensaheng ito habang ilalahad ko ang 8 palatandaan na nagpapatunay sa pagpapatawad ng Diyos sa iyong buhay. Huwag palampasin ang alinman sa mga ito, dahil ang mga ito ay mga tipan mula sa Diyos na lagi niyang patatawarin ang iyong mga kasalanan. Matututuhan mo rin kung ano ang magagawa mo para maakit ang kanyang awa. Tandaan, ang kanyang awa ay hindi para sa lahat. Sinabi ng Diyos kay Moises, "Maaawa ako sa aking kinaawaan, at mahahabag ako sa aking kahabagan." Tanging ang kanyang awa lamang ang makakapag-overrule sa mga kahihinatnan ng iyong mga kasalanan. Ngunit bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Mahal ng Diyos ang kanyang mga anak. Alam niyang alabok tayo at ayaw niyang mauwi tayo sa kapahamakan. Kaya't sa tuwing lalapit ka sa kanyang trono ng awa, siya ay laging handang yakapin ka. Kapag ipinagtapat mo ang iyong mga kasalanan, patatawarin ka niya. Sinasabi ng Mikas 7 oras 18 minuto negatibo 19, sino ang Diyos na gaya mo, na nagpapatawad ng kasalanan at nagpapatawad sa pagsalangsang ng nalalabi sa kanyang mana? Hindi ka nananatiling galit magpakailanman, kundi nalulugod na magpakita ng awa. Muli kang mahahabag sa amin, tatapakan mo ang aming mga kasalanan, at itatapon mo ang lahat ng aming kasamaan sa kailaliman ng dagat. Hindi interesado ang Diyos sa iyong nakaraan. Hindi siya natutuwa sa pagpapahirap sa iyo sa nagawa mong mali. Sa sandaling lumapit ka sa Kanya na may pusong nagsisisi, papawiin niya ang iyong mga kasamaan. Gayunpaman, kahit gaano ito kasimple, maaaring nahihirapan ka pa ring tanggapin ang kapatawaran ng Diyos. Nasa harap mo ang kanyang pagpapatawad, ngunit maaari mong piliin na huwag tanggapin ito. Bakit? Dahil sa kaibuturan ng iyong puso, tinatanong mo pa rin kung patatawarin ka pa ba ng Diyos. Patuloy kang nagdududa sa kanyang biyaya, hinahatulan siya mula sa lente ng pagkatao ng tao. Iyan ay nagpapakita na kailangan mong malaman ang mga palatandaan na nagpapatunay sa kanyang pagpapatawad.
Iba ang Diyos sa iyong makalupang magulang o asawa, na tumagal ng 2 taon para patawarin ka sa iyong pagkakamali. Ang pag-unawa dito ay magbibigay sa iyo ng malalim na pag-unawa sa kanyang pagiging mapagpatawad. Sa makatuwid, ano ang mga palatandaan na patatawarin ka ng Diyos? Numero 1, ang pagpapatawad ay naging bahagi ng plano ng Diyos mula nang ang tao ay gumawa ng unang kasalanan sa halamanan ng Eden. Ipinakita ng Diyos ang kanyang pagiging mapagpatawad. Mahihinuha natin ito mula sa kwento ni Adan at Eva. Nang kainin nila ang prutas, sila ay naging hubad. Upang malutas ang problema, tinahi nila ang mga dahon ng magkasama at tinakpan ang kanilang sarili. Ngunit nang dumating ang Diyos, hindi niya sila pinabayaang gumala-gala sa mga dahon. Ayon sa Genesis 3 oras 21 minuto, gumawa ang Diyos ng kasuotang balat para kay Adan at sa kanyang asawa, binihisan niya sila. Ito ay tanda na pinatawad na niya sila. Ito ay tanda na ang kanyang galit ay hindi nagtatagal magpakailanman. At mula noong paghihiwalay na ito sa pagitan ng tao at ng Diyos, hinihikayat ng Diyos ang kanyang mga tao na bumalik sa Kanya. Sa buong Biblia, mababasa mo ang tungkol sa mga propeta na nangangaral at tumatawag sa mga tao na magsisi. Iyan ay dahil ang pagpapatawad ay bahagi ng plano ng Diyos. At sa tuktok ng lahat, ipinadala ng Diyos ang kanyang anak upang mamatay sa krus ng Kalbaryo. Natuklasan niya na ang dugo ng mga tupa at kambing ay hindi sapat na lakas para sa kapatawaran ng mga kasalanan. Ngunit nang mamatay si Jesus, inihayag ng Diyos ang kanyang pinakahuling plano ng pagtubos. Sinumang darating sa pamamagitan niya ay tatanggap ng kanilang kapatawaran. Sinasabi sa Efeso 1:7, sa Kanya, mayroon tayong pagtubos sa pamamagitan ng kanyang dugo, ang kapatawaran ng mga kasalanan, ayon sa kayamanan ng biyaya ng Diyos. Kaya, mga minamahal, nasa isip ka na ng Diyos bago ka isinilang ng iyong mga magulang. Alam niya na darating ang araw na kakailanganin mo ang kanyang kapatawaran. And guess what? Siya ay nagbigay ng paraan bago ka dumating dito. Ganyan si Jesus. Siya ay namatay para sa kapatawaran ng iyong mga kasalanan. Ang tanong na dapat mong itanong ngayon sa iyong sarili ay hindi kung patatawarin ka ng Diyos, ngunit sa halip, handa ka bang tanggapin ang plano ng Diyos para sa iyong buhay? Handa ka na bang yakapin ang kanyang pagpapatawad? Palaging patatawarin ka ng Diyos dahil iyon ang plano niya para sa iyo. Bilang dalawa, ang pagpapatawad ng Diyos ay isang regalo. Walang karapat-dapat dito. Patawarin ka ng Diyos sa lahat ng iyong pagkukulang dahil ito ay regalo niya sa iyo. Hindi na siya muling hihingi ng toro o kambing.
Hindi niya hinihingi ang pera mo. Ito ay isang regalo at ang ibig sabihin nito ay libre. Bakit? Dahil binayaran na ni Jesus ang halaga sa krus. Alam ng Diyos na sa kaibuturan ng mga tao ay ang hilig na magkasala. Alam niya ang iyong frame bilang isang lalaki. Sa makatuwid, hindi ka lamang niya pinatawad sa mga kasalanan ngayon, ngunit tinitignan din niya ang iyong hinaharap at nag-aalok ng kapatawaran para sa lahat ng pinigilan na mga kasalanan sa loob mo. Ibig sabihin, agad mong ipagtatapat si Jesus bilang iyong Panginoon at tagapagligtas, binubura niya ang iyong nakaraan at kinukumpirma ang iyong hinaharap. Ang iyong buhay ay agad na itinatag sa Kanya. Sa makatuwid, huwag iwasan ang kaloob ng Diyos ngayon ng may kawalan ng pananampalataya. Iwanan ang pagkakasala at kahihiyan. Bakit? Dahil ang Diyos ay nag-aalok sa iyo ng isang regalo. Kung nagdiriwang ka ng iyong kaarawan, hindi mo tatanggihan ang mga regalo ng iyong kaibigan, kahit na inalok ka nila ng isang bagay na hindi mo gusto. Mapapangiti ka lang at tatanggapin sila. Minamahal, ang araw ng kaligtasan ay ang iyong bagong petsa ng kapanganakan. Ang Diyos ay nakatayo sa harap mo na may isang espesyal na cake ng kapatawaran, tumutulo sa awa at biyaya. Tatanggihan mo ba siya dahil pakiramdam mo ay hindi ka katumbas ng halaga? Pananatilihin mo ba siyang nakatayo doon na may kapatawaran sa kanyang mga kamay? Huwag paghintayin ang Diyos, tanggapin ang kanyang regalo para sa iyo ngayon. Pangatlo, nais ng Diyos na ibalik ang kanyang relasyon sa iyo. Palaging buburahin ng Diyos ang iyong mga kasalanan dahil nais niyang makasama ka. Taliwas sa paniniwala ng maraming tao, hindi napupuot ang Diyos sa mga makasalanan, sa halip, kinamumuhian niya ang mga kasalanang kanilang ginagawa. Ayaw niyang mapahamak sila. Kaya kapag ikaw ay tunay na lumapit sa Diyos, siya ay kaagad na nagpapatawad sa iyo. Bakit? Nakahanap na siya ng kaibigan sa iyo. O, kumanta ka ng "Anong kaibigan mo kay Jesus?" Nais din ni Jesus na makahanap ng isang kaibigan sa iyo, hindi niya gustong mawala ng isa. Nais ng Diyos na manatili sa iyo. Gusto niyang kunin ang buhay mo. Kapag tinanggap mo siya, iba ang mararamdaman mo, iyan ang presensya ng banal na Espiritu. Siya ay sabik na makipag-usap sa iyo at magbigay ng mga tagubilin na makakatulong sa iyong kapalaran.
Ang Diyos ay isang hukom, gayunpaman, ang bahaging iyon ng kanyang kalikasan ay para sa dyablo at hindi nagsisising mga makasalanan. Kapag humingi ka sa kanyang kapatawaran, pinalambot niya ang kanyang puso at mabilis na niyayakap ka. Iyon ay dahil binuksan mo ang iyong puso sa kung ano ang nawala niya sa Eden, ang pakikisama. Kaya tanggapin ang paanyaya ni Jesus. Napatawad ka na niya. Numero 4, nais niyang matamasa mo ang kapayapaan sa loob. Hindi nalulugod ang Diyos sa iyong mga pasakit at kalungkutan, at hindi siya nakakakuha ng kagalakan sa iyong pagkabalisa. Kaya't kapag ibinigay mo sa Kanya ang iyong mga bigat ng kasalanan at pagkakasala, malugod niyang tinatanggap ang mga ito at binibigyan ka ng kapayapaan sa loob, anuman ang kabigatan ng iyong kasalanan. Nagsisimula kang magtamasa ng malalim na kapayapaan ng isip. Ito ay tanda na pinatawad ka na ng Diyos. Sinasabi sa Roma 8:1-2, kaya nga, wala nang paghatol ngayon sa mga na kay Kristo Jesus. Sapagkat sa pamamagitan ni Kristo Jesus ang batas ng Espiritu na nagbibigay buhay ay nagpalaya sa inyo mula sa batas ng kasalanan at kamatayan. Ang talatang ito ay nakapaloob sa lahat ng bagay na maaaring nagbibigay sa iyo ng takot. Sa sandaling lumapit ka kay Jesus, inililigtas ka niya mula sa kapangyarihan ng kasalanan, wala nang tinig sa iyo ang kamatayan. Hindi ko ito sinasabi sa iyo upang paginhawahin ang iyong mga sugat, nariyan mismo sa banal na kasulatan. Natanggap mo ang pagpapalaya na ito sa pamamagitan ng kautusan ng Espiritu kay Kristo Jesus. Kaya hindi ka lang pinalaya sa katawan, ginawa ni Kristo ang gawaing ito sa iyong espiritung tao sa pamamagitan ng kanyang Espiritu. Ang kailangan mo lang gawin ngayon ay tanggapin ang paghahayag na ito at lumakad sa katotohanan nito. Number 5, nais ng Diyos na patawarin mo ang iba. Nais ng Diyos na maging iyong numero unong huwaran. Kaya kapag nagkasala ka at inaakala mong hindi ka niya patatawarin, mahihirapan ka ring magpatawad sa iba. Ngunit hindi iyon ang gusto ng Diyos. Pinatatawad niya ang iyong napakaraming kasalanan upang matuto ka sa Kanya at patawarin ang iba. Kapag ginawa mo ito, nagiging masaya siya. Bakit? Ipinapakita nito na ikaw ay tunay na anak niya. Sa Mateo 18 oras 21 minuto negatibo 22, lumapit si Pedro sa kanya at nagsabi, "Panginoon, gaano kadalas magkasala ang aking kapatid laban sa akin at patatawarin ko siya? Hanggang sa makapito?"
Sinabi sa kanya ni Jesus, "Hindi ko sinasabi sa iyo hanggang sa 7 beses, ngunit hanggang sa 77 beses." Iyan ay 490 beses. Kung inaasahan ito ni Jesus mula sa iyo, tandaan na gagawin niya ang pareho at higit pa. Ang iyong mga kasalanan ay hindi umabot sa 490 beses, kaya ikaw ay nasa radar pa rin ng kapatawaran, luwalhati sa Diyos. Itigil ang pakiramdam na hindi pinatawad. Pinatawad ka na ng Diyos, at bilang mabuting anak ng Diyos, tiyaking patatawarin mo ang iba. Ganyan mo pinapanatili ang pag-ibig ng Diyos na kumikilos. Numero 6, hindi ka nilikha ng Diyos para sa pagkawasak. Kapag tinanong mo ang tanong na, mapapatawad pa ba ako ng Diyos? Hindi direktang sinasabi mo, lilipulin ba ako ng Diyos? Ang sagot ay hindi, at nangangahulugan iyon na palagi kang patatawarin ng Diyos. Kung hindi niya gagawin, kung gayon ay minarkahan ka niya para sa pagkawasak. Gayunpaman, hindi iyon ang nasa isip ng Diyos noong nilikha ka niya sa sinapupunan ng iyong ina. Nilikha ka niya na may layunin sa isip. Ayon sa Jeremias 29:11, may iniisip ang Diyos sa iyo. Ang pag-isip na ito ay hindi humahantong sa iyo sa pinsala, ngunit upang bigyan ka ng isang inaasahang wakas. Hindi lalabag ang Diyos sa kanyang salita para sa iyong buhay. Gusto niya ang katuparan ng kaisipang ito. Kaya naman lagi ka niyang patatawarin. Alam niya na ang pananatili sa kasalanan ay maaaring humantong sa iyong pagkawasak, kaya isaisip ito at patawarin ang iyong sarili. Huwag mabuhay sa panghihinayang at takot sa mga kahihinatnan sa bawat araw ng iyong buhay. Kahit na ang iyong kasalanan ay humantong sa isang hindi maibabalik na kahihinatnan, mahimalang mababawi niya ang mga kahihinatnan. Numero 7, nais ng Diyos na bumalik ka sa pamilya. Kapag lumihis ka sa landas ng katuwiran, sa huli ay mawawala ang iyong posisyon bilang tagapagmana sa pamilya ng Diyos. Ang dyablo ang namamahala sa iyong buhay, ginagawa ka niyang alipin. Ang Diyos ay hindi nasisiyahan dito, hinahangad niya ang iyong kalayaan. Gusto ka niyang makauwi. Ayon sa mga banal na kasulatan, ikaw ay kasamang tagapagmana ni Kristo. Hindi gusto ng Diyos na mawala ka sa posisyong ito. Kaya't kapag humihingi ka ng awa, kaagad niyang sinasagot dahil gusto niyang maghari ka kasama ni Kristo. Nais niyang kumain ka kasama niya sa pagtatapos ng iyong buhay. Sa Lucas 15 oras 11 minuto negatibo 32, isang binata ang pumunta sa kanyang ama at hiniling ang kanyang mana. Pinagbigyan ng kanyang ama ang kanyang kahilingan, at ang anak ay umalis sa ibang bansa. Namuhay siya ng marangyang pamumuhay at nilustay ang lahat.
Nang mawala ang lahat, nagpasya siyang magtrabaho bilang magsasaka. Siya ay napakahirap kaya't nagpiyesta siya sa pagkain ng baboy. Ngunit isang araw, napagod siya sa kanyang kakilakilabot na sitwasyon at nagpasya na bumalik sa bahay. Napagpasyahan niya na siya ay babagsak sa harap ng kanyang ama at magsusumamo na maging isa sa kanyang mga lingkod. Ngunit nang makita siya ng kanyang ama sa malayo, tumakbo siya papunta sa kanya, hinalikan at niyakap siya, at tinanggap siya pabalik sa pamilya. Hindi niya ito ginawang utusan. Ang Ama ay Diyos at maaaring ikaw ang alibughang anak. Gaya ng mahihinuha mo sa kwento, handang tanggapin ka ng Diyos. Gusto ka niyang bumalik sa pamilya. Numero 8, nais niyang lumaya ka sa mga tanikala at pagkakahawak ng dyablo. Alam ng Diyos na ang kasalanan ay nagpapanatili sa iyo sa pagkaalipin. Sinasabi ng isang tanyag na mangangaral na ang kasalanan ay walang kamay, ngunit ito ay may hawak. Wala kang makikitang pisikal na kadena sa iyong leeg, ngunit binihag ka ng kasalanan. Alam ng Diyos ang lahat ng ito, at kapag lumapit ka sa Kanya, patatawarin ka niya dahil gusto niyang sirain ang hawak ni Satanas sa iyo. Nais niyang magpalamon ka sa kalayaan. Sa aklat ng Marcos 2, 1-12, apat na lalaki ang desperado na makakuha ng banal na kagalingan para sa kanilang kaibigan, kaya binuksan nila ang bubong kung saan nangangaral si Jesus at ibinaba ang kanilang kaibigan. Nang makita ni Jesus ang lalaki, sinabi niya muna na pinatawad na niya ang mga kasalanan ng lalaki. Ito ay tila balintuna, ang lalaki ay nangangailangan ng pagpapagaling, ngunit si Jesus ay nagsasalita tungkol sa kapatawaran ng mga kasalanan. Iyan ay dahil pinipigilan ng kasalanan ang tao sa kulungan ng dyablo, at ang isa sa mga kulungang ito ay ang karamdaman. Pagkatapos ng pahayag na ito, sinabi ni Jesus sa lalaki na tumayo at buhatin ang kanyang higaan, at iyon nga ang nangyari. Iniligtas ni Jesus ang tao mula sa kaaway sa pamamagitan ng kapatawaran ng kanyang mga kasalanan. Ang sayo ay hindi eksepsyon, gusto ka ng Diyos na iligtas. Kaya naman lagi niyang patatawarin ang iyong mga kasalanan. Ngayong alam mo na ang mga palatandaan na handang patawarin ka ng Diyos, paano mo maaakit ang kanyang awa? Una, kailangan mong taimtim na magsisi sa iyong mga kasalanan. Sinasabi sa 1 Juan 1:9, kung ipahayag natin ang ating mga kasalanan, Siya ay tapat at matuwid at tayo'y patatawarin niya sa ating mga kasalanan at lilinisin tayo sa lahat ng kalikuan. Kapag nakita ng Diyos ang mga palatandaan ng tunay na pagsisisi sa iyo, patatawarin ka niya sa lahat ng iyong mga kasalanan. Napakalapit dito ay ang pagtalikod sa iyong mga kasalanan.
Maaari mong ipagtapat ang iyong mga kasalanan sa Diyos, ngunit dapat mong tiyakin na hindi ka babalik sa kanila. Sinasabi ng Biblia na tanging ang mga nagkumpisal at tumalikod sa kanilang mga kasalanan ang magkakaroon ng awa. Kaya huwag makipaglaro sa Diyos. Kapag patuloy kang umiiyak ngunit bumabalik pa rin sa iyong dating gawi, itinatakda mo ang iyong sarili para sa pagkawasak. Kapag tinalikuran mo na ang iyong mga kasalanan, ipasya mong mamuhay ng banal. Tiyakin na manatili ka sa daan ng katuwiran. Kapag ipinakita mo ang ganitong pamumuhay, makikita ng Diyos na karapat-dapat kang maging sisidlan, hindi na niya alalahanin ang iyong nakaraan. Pagkatapos, dapat mong tiyakin na hindi ka magtatago ng sama ng loob. Laging patawarin ang iyong mga kapatid. Kapag ginawa mo itong ugali, hindi ipagkakait ng Diyos ang kanyang mga bisig ng biyaya at awa sa iyo. Maaari ka ring manatili sa mabuting aklat ng Diyos kapag nagninilay-nilay at lumakad ka sa liwanag ng salita ng Diyos. Tandaan na pinatawad ng Diyos ang iyong mga kasalanan upang makasama ka niya. Kung pinatawad ka na ng Diyos ngunit pinili mong baliwalain siya, maaari kang bumalik sa dati mong gawi. Upang matigil yon, dapat mong patuloy na pagnilayan ang kanyang salita. Iyan ay kung paano mo patuloy na pinapabuti ang iyong relasyon sa Kanya at namumuhay sa ibabaw ng mga kasalanan. Habang ginagawa mo ito, tiyaking naniniwala ka sa kapangyarihang magligtas ni Jesus. Huwag pagdudahan ang iyong pagpapatawad mula ngayon. Ang dugo ni Jesus ay makapaglilinis ng lahat ng iyong mga kasamaan. Kaya kapag idineklara mo ito sa buong buhay mo, maniwala kang gagana ito para sa iyo. Inalis na ni Jesus ang iyong mga kasalanan, kaya't mangyaring huwag mamuhay sa mga ito. Huwag mong ituloy ang pagbunot ng ibinaon ng Diyos. Pagkatapos ay maaari kang sumali sa isang komunidad ng mga mananampalataya. Palaging palalakasin nila ang iyong pananampalataya at patuloy na ipaalala sa iyo ang pagpapatawad at mga pangako ng Diyos. Mapapadali mo rin ang pakikisama sa Diyos. Bakit? Sinasabi ng kanyang salita, kapag ang dalawa o tatlo ay nagtitipon sa kanyang pangalan, siya ay nasa gitna nila. Panghuli, kailangan mong manalangin. Ang isang partikular na panalangin na kailangan mo ngayon ay ang panalangin ng Panginoon. Doon, maaari mong hilingin sa Diyos na patawarin ang iyong mga kasalanan tulad ng pagpapatawad mo sa iba. Gayon din, kung ikaw ay nakikibaka sa nakagawiang kasalanan, kailangan mong baliin ang pamatok na iyon sa panalangin.
Kailangan mong sabihin sa Diyos na iligtas ka sa paulit-ulit na mga kasalanan. Sumigaw ka sa Kanya, magtiwala ka sa akin, sasagutin niya ang iyong mga panalangin. Manalangin tayo. Ama sa langit, salamat sa muling pagpapadala ng iyong salita sa aking kaluluwa. Natutunan ko na lagi mo akong patatawarin, hindi mo ako hahatulan. Inalis mo ang aking mga nakaraang kasalanan, ang buhay ko ay bago kay Kristo Jesus. Salamat sa dakilang biyayang ito. Pupurihin ko ang iyong pangalan magpakailanman, Panginoon. Sa katiyakan ng pagpapatawad, ipinagtatapat ko ang lahat ng aking mga kasamaan ngayon. Maawa ka sa akin. Dinadala ko sa iyo ang lahat ng aking nakatagong kasamaan. Pagod na akong magtago dahil ginagamit ito ng kalaban laban sa akin. Inilalantad ko ang aking sarili ngayon. Patawarin mo sana ako. Iligtas mo ako sa tanikala ng kasalanan at kamatayan. Ama, alisin mo ang aking kasalanan at kahihiyan. Minsan, bumabalik sa isip ko na hindi mo ako pinatawad. Nangingibabaw sa akin ang pagkakasala, at hindi ko maiwasang mapaiyak habang bumabalik sa aking isipan ang mga alaala ng aking mga kasalanan. Bumalik ako sa takot, nabawasan nito ang aking pananampalataya sa iyo. Hindi ko maabot ang mga pagkakataon dahil natatakot akong harapin ang kahihinatnan ng aking mga kasalanan. Pagalingin mo ang aking mga sugat at buhayin ang aking pananampalataya sa nagliligtas na biyaya ni Jesus. Mula ngayon, hindi na ako lalakad sa pagkakasala at takot. Ang dugo ni Jesus ay naghiwalay sa akin mula sa mga kahihinatnan ng aking mga kasalanan. Sa makatuwid, walang kapangyarihan mula sa impyerno ang hahatol sa akin. Panginoon, dalangin ko na i-renew mo ang aking relasyon sa iyo. Tulungan mo akong manalangin at magnilay-nilay sa iyong mga banal na kasulatan. Buhayin ang aking hilig sa mga aktibidad na ito upang ako ay mabuhay sa ibabaw ng kasalanan. Hindi ko na dapat pabayaan muli ang presensya mo. Kailangan kitang laging hanapin tulad ng pantalon ng usa para sa tubig. Panginoon, hayaan mo akong makaranas ng kapayapaang higit sa lahat ng pangunawa. Ang kapayapaang ito ay nagpapahiwatig ng presensya ng banal na Espiritu. Nawala ko ito dati, dalangin ko na muli mo itong i-renew. Iyan ay kung paano ko malalaman na ako ngayon ay bago kay Kristo. Huwag mong hayaang mawala ang aking posisyon sa iyong kaharian. Nagbalik ako tulad ng alibughang anak. Pakisuyong ibalik ang aking pagiging anak, hindi na ako liligaw muli sa matuwid na landas. At Panginoon, dumarating ako laban sa lahat ng kuta ng kasalanan sa aking buhay.
May mga pagkakataong ayaw kong magkasala, ngunit nakatagpo ako ng mas mataas na kapangyarihan na pumipigil sa aking espiritu sa paggawa ng tama. Bago ko pa mahawakan ang sarili ko, nasa kasalanan na naman ako. Panginoon, sinabi mo na lalabanan mo ang aming nakikita at hindi nakikitang mga labanan. Mangyaring labanan ang mga espiritung ito. Ingatan mo ako sa kanilang mga pag-atake at panatilihing nakaugat ang aking mga paa sa iyo. Inaangkin ko ang aking pagpapalaya at kalayaan sa pangalan ni Jesus. Salamat, Jesus, sa pagsagot sa aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, pakihit ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensahe ng paghahatid. See you sa susunod!